Mm -hmm. May kayong kakabsat. Mabisbisin ako. ko, dato yung mantay ay... Mmm. Mmm. Hindi mason. Mmm. Dito yung patay barbaranyo na kunikuna kasi sa sawsaw nito -saw eh. này mắt còn sạch đây trên một tay xì đi tay rồi này mắt Hãy subscribe Tapos pila ang nga si Dagagayam kinakabsat. Karuba, biak kami. Si Dagagayam ti biak ti tao nga nakurapay. Hmm. Ah, ito pa'y tayo Dagagayam. Hmm. Hmm. Labay kayo magtanta takwa Sabayan tak. Nah, eh, Mas tumaham. Hmm. <clears throat> hmm. dito ito'y narami kang mabugo ang kausap na mas Promise. Hmm. Nabanglohan nyo na ang tit. Pagsipot ta, adyay narami ko nga baguong. Hindi lang gatang ko nga muna, muna munjet, kwa. Pereska. Hmm. Eva. nagyaman ako unate, support, ah. tata, na din yung kaya suporta so that's simple nga vlog tayo kaya yung nakapsat kaya nagyaman ako unate, awan awan di reset na na palang suporta tayo kanya nagsisimula lamang po pa lamang po tayo sa ating vlog kaya sana po huwag kalimutang ilike at ishare 后。Uh huh.